Daming kambing. Ah, salan! <laughs> Hey! Papap! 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 Ang daming goat dito sa kalsada, guys. Ayan o, ang daming goats. Ooh, wow. <laughs> Wala mo na break. Wala break, wala break.
Electric ba?
Hiya! Magandang hapon. So, nanta karon sa Latian. So, side by side guys, ha, makita na to karong hapon na ang kanindot sa view. Lo, grabe diri boy.
Hoy, kaya pa na.
Purok 5 Latian. Big love shout out sa ato ang mga followers and subscribers kung naaman, no. Big love shout out Purok 5 Latian. Right, sa tanan nga nakailan eh. Kung insa na akong sabay karon. James Reid akong sabay. Bangga daw siya og dili ko na to, guys. Ayaw ko to?
Puwerta.
Bang. <laughs> Mga dala tango na kanamo ka tang elementary ba? Lingaw lagi tango na lagi, lingaw kayo. Nan. So, throwback lang ta, guys. Alright guys. So karon biyahe mi padung Latian. So kauban ako si Fernando. Classmate. So yeah, siya na bayaw no? Pagumangkon. So, naguna sila. So shout out tayo sa classmate ko rin si Michael Bayan. Ano pala ni Michael Bayan? At siyan lang guys, no? So oras na to alas 4:49. So ito ang kamera para makita po na to ang ato ang ginaagihan pero kahapon na. So although gaulan ka lang kay na ang udto, pero karon ibalik naman po si Haring Araw og sidlak. So kaya dili kayo tantong lapok, no. So diri magian na to guys, mga ano gini dinhi, mga mais.
Hiya! Magandang hapon. So nanta karon sa Latian. So side by side guys, makita na to karong hapuna ang kanindot view. Lo, grabe diri boy.
Hoy, kaya pa na. Pati tiil imong i-break ha.
Grabe expert. Wala na i-brake guys ha. Wala na i-brake, engine lang gamit. Oh, grabe bilib ko sa diba? Iyahang ano ba? Mga slow ba? So eksperto gyud. Expert lang makahimo. Purok 5 Latian. Bigyan love shout out sa ato ang mga followers and subscribers kung naaman no. Bigyan love shout out Purok 5 Latian.
Dapat na istupan ko na nila ng part of the pikas.
You know. Now. <laughs> Wow. Ay, diri ra mi taban dai guys no. So, uy, na-record na ba dito dayo? Kasi na Purok din eh. Smile Alabel, welcome to Purok 7. Ayun. So, may nagdula dito guys. So, wala mong dula tong eskwela kami og elementary na una. So, na na mong dula. Tugnaw kay diri na side guys. Kay daghan kay mga kahoy ba. So, diri kung kadlawon siguro lami kay yung tulog diri kung kadlawon kay grabe ka puro puno. Tapos bukid na dito sa taas.
Right, sa tanan nga nakaila ni. Kung kinsa na akong sabay karon. James Reid akong sabay. Bangga daw siya og dili ko na to guys. Ayaw ko to?
Kwarta na.
Bang. <laughs> Mga dula tong una kanamo ka nga elementary ba? Lingaw lagi tong una lagi, lingaw kayo. Nan. So, throwback lang ta guys. Mga dula na mo to. Throwback mga dula na mo tong unang panahon. Itong kami ano ba, bulilit pa kagaya nila. Tagiguyod ng baka. So, mura naman gadto baka ra. Alright, so ang mga karon ang isa ka motor.
Katong kompleto brake.
Tong
Kompleto brake ni.
double brake among
Tumuno lagi tumba.
<laughs> double brake ang among gamiton. So, mo nang radag matumba.
Ah, di wifi no.
Asa? Pamanda. Ay, oh, taraw na wifi dayo. Lain ang sa motor kaya ang gidala ang motor oh. Muna na yung motor gidala. Oh.
Pang long ride.
Pang long ride. Among gidala ang motor pang long ride. So oras na to is 5:12.
Hindi na ito makabot dito ba?
So
Magkita ito mga alas 6.
kahit wala break among gidala ang motor karon pero <clears throat> okay gyapon kayo.
Manungay na, manungay.
Kaya engine lang among gamit. Oh, di ba? So muna among gidala dire guys ang among giadto ang baka.
Nay na lang bay. Manungay ba na bay? Kumo di na manungay.
Oh, hello. Oh, di ba?
Kuyalan Vlog.
Hi everyone. Oh, di ba?
Taga Tokawal man to.
Ha?
Taga Tokawal.
What's up and magandang magandang hapon everyone. Oh, di ba? Hello, Rams. Latian River. Ah,
Bukid where? Takilala.
Raz, ay di na pa Xerox diri. Ah, wala na ning nano ni kayo. Hugaw man.
Ha?
Hugaw man kayo.
Atong swimming pool.
Tro. Baka guys, ga-jogging ang baka guys. Ini oh. Kambing kambing. Daming kambing. Ah, salan. <laughs> Hey! Papap, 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 papap. Mga goat guys, oh. Ang daming goat dito sa kalsada guys. Ayan oh, ang daming goats. Ooh, wow. Napakalamig. Oh.
Ha? <laughs> Wala mo na break. Wala break, wala break.
Ne?
Ano na ang baka?
Kaya ba? <laughs>
Dili siya mo ano guys, mo baktas kung wala yung mama. So kailangan yun na ang mama. Pero ang baka sa likuan. So pauli na ta guys ha. Kuha lang yun na mo ang baka kalibahan. Kay para tapos sa kalingawan ba dito.
Kana nga mangga may lami kay pagkaunon. Miya lagi na mangga lagi.
Pero dagko yung puno ano tumba na lang ko dong kinuan.
Tumba na na.
Pero buhay gyapon.
Ito buhay lagi po. Centennial na ba?
Alright guys. Mga boss, natakaroon din ni sa Latian Purok 5. Alright.
5.
Purok 5. So, kagay na nata sa Purok City. Kanang baka ha, galing na sa Purok City. So, karon giguyod na nila. Pero, medyo layo-layo na kay
Mga padaning manggahan ni ba? 50 ka tuig ng mga manggahan ni.
kani kani.
Oh.
Ah, gulang-gulang na ini. Hindi nakatuwig na ni.
Dili pa gud mong balay sa
Asa? Ay, nakapala mo di dati?
Dili ba kami nagpuyo sa una?
Dili, katong dito sa mangga ni Pikas, dili tumaw dito.
Ah, dili.
Ah.
Sa una, dili may nagpuyo.
Dili gid ito inyong ano to una gid ay.
Oh. Ang balay na mo sa una. Diyaw.
Medyo layo-layo eh.
Diyaw. Kita ka lang ng itong may lubi nga taas oh. Itong taas ka lubi.
Ah, dra.
Kanang taas ng lubi ba?
Katong kana.
Kana oh. Oh. Dira akong balay. Na.
Nakaatang ka dira sa kwarto. O kita ako'y nakaatang diri.
Alright, so ito na ang baka. Gajaging ang baka, guys. Gajaging ang baka. <laughs>
Gamit bagay.
Electric ba?
Ila ko rin.
Oh. Ito sa may pakilid niya naog lang guro ko kay wala man ay brake. Ang iyang motor biya na ay brake kanya simi dua-dua ko ba kung musakay ko siya kay dili man ni maong driver sa kaning motora. So for the safety lang, baktas lang ko. Kasi mga umo diyan eh. Mas maig itong ang driver ani kay nakita na ko kay nakabisado kayo niyang iyang motor. Alright guys, no. So
Super.
grabe ka tugnaw diri nga area guys.
Sa Latian, Purok 5. Ano? Oh. Latian, Purok 5, Purok 5, Latian.
Alam mo guys. Alam mo ang motor karon. Murag condition na.
Double brake ang motor karon guys. Upat ka buok ang brake.
Condition. Ako na guys oh.
<laughs> Vision tayo. Ay, dami nagdula guys. Okay, nagdula basketball rin sa... Oh guys, oh. Oh. Hello, hello. Oh guys, so ano ilang ring diri. Ano rin siya, simple ra kayo ang ring diri. Ang ring sa Balon Thailand kay nindot na kayo.
Fiber.
Murag pa, murag lang mo fiber ba?
Fiber.
Hello. Ayun, paket na tayo guys. Paket tayo. Oh, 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 oh.
Expert ni guys.
Oh.
Kawa guys ha.
Okay lang to guys kasi pakyat. Pero pagpalugsong.
Sound pag expert ni guys oh. Kita na mga dalan oh.
Wow. Ano siya, road trip ni guys.
Buhay.
So support tayo na to si Kuya Ladlad. Kaya nga new channel.
What's up mga people?
Oh, siya nga pinasok na ano, landas ng social media.
<laughs>
Abangan natin yung kanyang mga upload. Tignan natin.
I-upload natin yung mga
Oy. Tapos ay basketball court. Lang ko gumaya silang board rin ba? Hmm? So, okay. Hello! Hi!
taas kayo ang TV, taas kayo ang
<laughs> Alright, no, so shout out kay Ate Maganda, no? Kung sino ka man na kumaway, mega mega love shout out ko at kung makikita ko man tong vlog ko. Magandang hapon sa inyong lahat.
no, wala pa yan.
Ah, pala labayas.
Ala.
Sa duty ka to siya. Paano na si Bayas? Oh, Bayas! <laughs> Tignan. Up, up, up. <laughs> Action taga blaka sa motor nga gidala guys. So, guys. Wala pa break. Mangapas pa yun. Patay na. Ayun na, so nakaabot na din taon may. So from baka to pa, jogging pa ang baka. Kauban siyang mama.